Kopyahan, kopyahan, ganon.
'Yon. <laughs>
Okay.
Diba?
Yes!
Okey. Bagamat excited, dismayado raw ang ilang fanay sa Canada ng P-pop group na BINI dahil magulo raw ito at marami na kaagad problema.
Wow.
Two times na raw nagpalit ng venue pati date na twice nang na-reschedule pero wala pang maayos na anunsyo tungkol dito. Kaya naman ay pinost na ito ng isang Pinoy sa SOCMED para makarating daw sa kinauukulan. Samantala, sa nakaraang hirit ng BINI
Aya.
Aiah Anceta ng pagrespeto sa personal space ng grupo ay sinang-ayunan naman ito ni Lea Salonga na siya ring naka-experience ng kaparehong sitwasyon noon.
Ayan, yung concert, okay.
So, doon muna tayo sa concert. Doon sa Canada. 'Di ba magulo raw, dalawang beses daw nagpalit ng ano.
Magulo raw?
Hindi alam kung saan talaga.
Oo. Pero siyempre, ang dapat sisihin doon ay yung producer doon,
Is the correct.
Organizer.
Organizer, totoo.
organizer doon. Kasi yung in fairness naman sa mga local artists natin, sila naman ay pupunta lang doon at pero ang lahat ng pag-aasikaso ay magsisimula sa producer doon sa
Correct. Oo.
Oo.
bansang yon.
Pero 'di ba balita ko mga sold out na lahat yung mga concert ngayon
Oh, in fairness,
Oo.
at shows?
kaya naloloka sila sa bang venue, saan ba talaga gagawin, kailan ba talaga eksakto.
Hmm. Hmm.
Oo.
Pero totoo yung sabi ni Friendship Mildred, talaga ang organizer ang higit na
Mm.
Oo.
nakaka... At pupunta sila doon just to perform lang at
Mm.
Mm.
magbigay entertainment sa kanilang audience, di ba?
Correct, marami tayo kasing mga kwento na, 'di ba, tinackle na rin natin lahat na may mga shows na naka-cancel katulad nung
Mm.
Oo.
concert dapat ni Jaya na na-cancel talaga without any explanation.
Mm.
"This is not happening," sabi ni Jaya doon sa kanyang Instagram, 'di ba? Na may mga shows po talaga na nagkakaproblema. Unang-una doon sa mga ticket, tapos sa producer, minsan hindi na ibibigay kaagad yung kanilang yung hinihinging down payment. 'Di ba maraming mga kwentong ganyan?
Oo, minsan alam mo minsan hindi pa umo-oo yung singer, may promotion na doon.
Oo. Oo. Promotion na.
So,
Correct.
Oo.
kaya minsan biglang pinapapa-cancel na ito talaga ng artist, 'di ba?
Oo.
Regarding naman yung sa pagsang-ayon ni si Lea Salonga, yung idol mo friendship,
Oo, mm.
Mm.
siyempre naka-experience siya dyan dati nung nag-show ba siya doon na parang pumasok,
Hindi, after na hindi show play
After ng play niya,
ano yun,
yun,
mm.
play, yon.
theater. So, mas istrikto ang
Oo.
Oo.
theater kumpara sa mga concert.
Oo.
Oo, bawal talaga silang puntahan sa backstage, sa dressing room.
Parang ganun eh, di ba? Oo.
Meron talagang allotted area kung saan pwede silang magpa-picture doon.
Mm. Magpa-picture, yes.
So, yun yung sinasabi ni Lea Salonga.
Oo, at naging trending yun kasi dineny ng producer na yung nagkukuha ng picture doon ay kilala niya.
Ay, kilala niya.
At yung taong yun ay naging content pa si Lea, 'di ba?
Mm.
Kasi parang may camera kaagad.
Oo, grabe.
So,
Ginawang content.
Parang nagamit si Lea, 'di ba?
correct.
Oo.
Pero yun yung nakarelate si Lea Salonga, di
Yes,
Mm.
ba?
oo.
Yun yung parang kailangan may, oh, yung personal space na tinatawag na kailangan meron ding ano, Sang-ayon ako, personal space para sa aming mga performers.
Doon sa personal space. Oo, personal space.
At saka yung
Ay, idagdag ko lang diyan, kasi ang kino-complain nung Aiah kasi may emergency, yung friend niya yata is dadalhin sa hospital.
Okay.
May nabasa akong gano'n. So, gano'n ka-urgent na maintindihan naman nila na kung may gano'ng emergency, hindi naman, pwede pa picture, unahin mo pa ba yun, di ba?
Oo, tama, tama.
O, yun.
Kumbaga naiintindihan naman natin din si Aiah, di ba?
Mm.
At sana maintindihan ng mga panay.
Hindi naman kaaya-aya yung gano'n, di ba?
Oo.
<laughs>
Correct.
Pero yun, kumbaga case to case basis, pero minsan naman talaga dapat yung pagbigyan ng mga fan kung gustong magpa-picture, kung wala ka namang ginagawa.
Lalo
Oo.
Kasi meron mga ibang singer, performers, artista na deadma magpa-picture, di ba?
At saka yung kay balik tayo dun kay Lea, dressing room na yun, ah, 'di ba?
Ah, pasukin ka. Kumbaga, invasion of privacy.
Nakakaloka. Truly.